Alright, so as usual, ba't pa ba tayo magtataka kung bakit mapabuntong hininga itong uh, presidente ng Pilipinas na ito? Siyempre, wala naman talaga siyang kaalam-alam kung paano at ano ang gagawin sa oras na kailangan ng taong bayan ang, kany- ang kanyang mga tulong. Ayan. So, uh, just now, uh, we have ongoing na bagyo. Actually, hindi siya bagyo eh. Tropical uh, storm siya. eighty-five kilometers per hour. Kumbaga mahina pa yon, hindi pa talagang bagyong bagyo. Pero lampas tao na ang baha. As in, yung mga iba nag uh, uh, rereklamo, dadaing dahil umaabot hanggang second floor ang tubig sa kanilang bahay. So itong si Marcos, bagamat merong uh, briefing with the Department of uh, different departments, D S W D, um, uh, D N D, and uh, D I L G, eh, wala siyang kaalam-alam. Para siyang kagigising lang sa umaga, hindi naligo, tapos uh, pumunta na dyan. As you can see sa kanyang physical appearance, kumakamot ng ulo, makati siguro dahil may dandruff pa, hindi pa nakaligo, tumat- nakatayo yung buhok niya kasi naglagay lang ng gel, hindi pa naligo. Kita nyo naman, parang hindi pa naghilamos, uh, punong-puno ng eye bags, parang malapit na. Kasi talagang uh, ganyan talaga ang laging nasa session, no? So as you can see, parang ano eh, two years pa lang in power, pero parang sick. Feeling ko sick ito eh, parang malapit na. Well, hindi naman tayo nagdadasal na malapit na or sana nga ganun, pero ano, sa kanya din yan eh, Bu- buhay niya yan, katawan niya yan. As you can see, if you try to look it up, hindi ito uh, itsura ng isang healthy na tao. Tingnan yung buhok niya sa likod. Halos gusto nang tumayo, maghiwalay kasi syempre hindi sila fresh. So ngayon dito, napabuntong hininga siya kasi wala naman talaga siyang alam sabihin. And tunghayan natin, tingnan natin kung meron ba talaga tayo, kung ikaw talaga, kung ikaw yung isa sa mga nasalanta, iisipin mo, uh, meron ba talaga ito maitutulong sa atin o wala? Kasi nakita naman natin, Kaliwat kanan ang hearing sa Senado at saka sa House, uh, laban para maidiin ang mga Duterte, samantalang ang dapat nilang unahin ay yung pagtulong sa mga kapwa natin na mga nasalanta ng baha. Marami pong dumadaing dyan habang ongoing yung hearings na yan sa comment section. Uh, dumadaing, tulungan nyo naman kami, baha na kami, lampas tao, hindi pa tapos yung hearing. Kagabi yung hearing halos uh, alas dose na, uh, midnight na, hindi pa tapos yung hearing sa Kamara, no? Para lang maidiin si Duterte dito. So tunghayan natin ng ibang ang mga sasabihin nitong si Marcos Junior at pansinin natin kung meron ba talaga siyang kaalaman paano mapabilis ang pagtulong sa mga kapwa nating kababayan.
Not robust. I don't know how we get around that. Because talagang there is a very, very strong uh, demand. Balik na yung kuryente kaagad, kaagad, as quickly as possible, bilis, bilis, bilis. So kung ano-ano na lang ginagawa. That's really that. Kaya yung mga nakikita niyo yung wire na bulbul, yun yun eh. Oh, dahil nagmamadali. Na basta kahit papaano, sige, basta ilagay mo dyan. Sige, sige. Mag-short yan, di na bale, basta ilagay mo. Oh, sige, okay na yan.
Ano daw? Naintindihan nyo ba? Basta bulbul. Parang bulbul lang ata naintindihan. I mean, without mocking the president, but uh, talagang hindi ko maintindihan. Nagkukwentuhan ba talaga sila doon? Diyan? O meron ba talagang plano? No? Ano ba talagang gagawin nila?
No, depends also on public works and uh, the availability of uh, airlift. Uh, but we have, we, we cannot go in right now.
So, parang marinig natin from the president, depende raw sa availability ng airlift. Emergency po ito mga kababayan. Sasabihin ng presidente mo, depende sa availability. Kailangan, kailangan po ng mga kababayan natin. Dapat send them now na. Immediately, kasi ito po ay emergency. Bakit kapag concert, immediately nandun siya? Nag-chopper siya papunta doon sa sa concert ng Coldplay, tapos dito sasabihin, tignan pa daw kung depende sa availability, tapos hindi raw sila makakapasok. Makakapasok yan, gamit ka ng chopper. I-airlift mo yung mga tao doon na mga nalulunod na.
Yeah, all right.
Meteorological satellites actually from Japan and yeah.
No, that, that's right. We need, we need to uh, get all the best data that we can. Um, we can. Um, Well, I, I, we, well, I think we're, we're reasonably well prepared. The power is going to go out, whatever we do. Um, and we, we will- well, we, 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 we do the, we, we just follow our regular procedure. Uh, we take the, uh, we, we take down the power when it is not uh, safe uh, to keep our, to keep the cable.
See? Napatigil pa siya. Hindi niya alam kung ano yung sasabihin, ano yung plano niya. Napabuntong hininga na nga, napatigil na kasi wala siya talagang alam na plano, ano yung mabilisan at agarang aksyon sa mga kababayan natin. Panoorin natin muli kung paano siya bumuntong hininga at tumigil pa na parang na blanco, na blackout. Tunghayan natin to.
No, that, that's right. We need, we need to uh, get all the best data that we can. Um, well, I, I, we, well, I think we're, we're reasonably well prepared. The power is going to go out, whatever we do.
Reasonably well prepared pa daw. Paano nangyari yon? Tas dito napatigil siya.
We, we will- well, we, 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 well, I think we're, we're reasonably well prepared. The power is going to go out, whatever we do. Um, and we, we will- well, we, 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 we do the, we, we just follow our regular procedure. Uh, we take the, uh, we, we take down the power when it is not uh, safe uh, to keep our, to keep the cables.
Kawawa talaga ang Pilipinas dito. Kawawa. Imagine, ulan pa lang yan, tropical uh, storm, mahina kumbaga, hindi pa yan super typhoon. Ang baha, halos abot second floor, lampas tao. Paano pa kaya pag ito po ay super typhoon? Kawawang bagong Pilipinas.